Narito ang ilan sa mga gagawin natin bago tayo mag-live. Para naman dumami agad ang views natin. Kasi masakit naman talaga sa feelings, sa pakiramdam na kapag ka nagla-live ka ay walang nanunood. Pero sure ako kapag ka ginawa mo ito, dadami ang views mo sa pagla-live mo. Kahit kala-live mo pa lang, ay dadami agad yung mga views mo at manonotify agad yung mga followers mo. Kaya wag na nating patagalin pa, sundan nyo lang ang aking screen recorder nandyan sa screen at sasabihin natin ang mga step by step na gagawin natin. Tara na!
Pumunta lang tayo sa Facebook account natin or sa page natin. Click natin yung plus sign and then makikita mo na yung live. And then, kung ayaw mo dyan, pwede naman dito sa What's on your mind. And then, makikita mo dyan sa baba yung live video. Click mo lang yan kung gusto mo dyan. Tayo, dito tayo sa plus sign magla-live. Ayan. Click natin yung live. Makikita mo dyan live audio and then video. So, click natin yung video kasi para makita rin tayo at hindi lang yung voice natin. Next na natin. Then, pipili lang tayo dyan. Only this time. Ayan, makikita natin dyan marami tayong tools na pwedeng i-set up. Click natin yung three lines sa baba. And then, makikita mo dyan, add to your post. Nakalagay dyan, tap to add description. So, maglalagay tayo ng description para nga alam nila kung ano ang gagawin natin sa live natin. Ito, ilalagay natin, good morning. Depende naman sa inyo. So, ito nilagay ko, live na naman tayo. Ito, pwede rin tayo maglagay ng avatar natin. Ayan, kung ano yung feeling mo that time. Happy or sad. So, kung ano yung gusto mo. Sa part naman ito, nakalagay, invite guests to your broadcast. So, dito, pwedeng pwede tayong mag-invite ng mga tao na manunood talaga sa atin at manonotify sila kapag ka in-invite natin sila during na magla-live tayo. So, dito nga kapag ka naklik naman natin itong check-in, ay bubungad naman sa atin itong add location. If gusto mong maglagay ng location or kung ayaw mo, pwede naman. So, next, dito naman tayo sa earn money. Makikita natin dyan monetization. Then, after mo maklik yan, makikita mo dyan ang star saka in-stream ads. So, dito naman, ito talaga napakahalaga nito para talagang maraming manood sa atin. Dito sa mga followers mo, kiklik mo lang yan, check mo lang yan, and then manonotify sila na nagla-live ka that time. So, kapag na-notify sila, ay ini-invite mo sila, so pupunta sila sa live mo. Viewers na agad yon. So, kung ilan niyang ma-invite mo dyan, may automatic viewers ka na manunood sa'yo kapag ka naka-online sila at pinuntahan nila ang live mo. So, click din lang natin yan. So, okay na. Ito, kailangan naka-on ito, allow your viewers to share the clips.
Pwede rin tayo maglagay ng polls dyan. May mga katanungan. And then, kailangan kiklik natin yung stars na naka-on. Kasi habang nagla-live tayo, pwede silang mag-send ng star sa atin. Pwede rin tayo maglagay ng mga link natin. Halimbawa tayo ay nag-affiliate. Pwede rin tayo mag-share sa mga groups. Basta pagka nag-share lang tayo sa mga groups ay related sa topic natin. So dito naman, pwede silang ma-notify kapag ka nagla-live tayo. Click on mo lang yan. Then allow comment. Pwede rin tayo maglagay ng moderators. And then pwede natin i-invite yung mga admin. Kung halimbawa may admin tayo na nag-ooperate niyan. So after that, kung na-set up na natin, ay pwede na tayo maglagay ng text. Na yung text na yan ay mag-a-appear yan sa screen natin habang tayo ay nagla-live hanggang sa matapos tayo. So yan din yung magiging tema ng live natin. Isang big attraction nga yan sa mga viewers natin. Kaya maglagay tayo ng talagang magugustuhan nila. Ayan, okay na. Adjust lang natin kung saan gustong part. Okay, click save. And then, click natin yung show now. Dito nga ay siguradong magkakaroon tayo ng mga viewers. Kasi nga, hindi lang tayo basta nag-click ng live. Yung mga tools ay kinlik din natin. Then, check natin kung talagang naka-private ba or naka-public. Click natin yung profile natin, makikita natin dyan, public. Kailangan naka-public yan. So, okay na lahat. Ayan na yung inilagay natin kanina na text habang tayo ay magla-live ay makikita nila yan. So, click go live na natin and then start na tayo ng live natin.
Sana nakatulong sa iyo ang video na to. At kapag ka nag-live ka, dumami ang views mo at dumami na rin ang followers mo dahil sa pagla-live mo. Siyempre, kapag ka nag-live ka at sinunod mo ang step by step na ito na nilagay ko dyan sa screen, dapat meron ding ganap dyan sa ginagawa mong live at nai-entertain yung mga viewers mo para mas lalo pang dumami ang viewers mo. Don't forget to click the like button kung nagustuhan mo ang video na to. And don't forget to subscribe for more earnings tutorial.